Hello guys, welcome to my vlog. Good morning, good afternoon, good evening sa inyong lahat, saan mang sulok ng mundo. So guys, andito tayo sa ating paligid, backyard, ating bahay.
What?
Hanap tayo ng prutas na makakain guys, kasi ang ibang prutas dito kinukuha ng mga bata, mga hinog na. So intro muna tayo guys. Oh, ayan, may nakikita tayong isang pinya dito guys. Ayan guys.
Wow!
Hinog na siya guys. Ayan oh. Pineapple. Kaya kunin natin ito guys. Atin itong lubuin. Mm, ayan. Mm. May corona siya guys. Kunin natin ang corona para itanim, para dumami. Ayan oh. So may isa na tayong nakuhang pinya guys. Ayan oh. Ang mga corona nito guys, kunin at itanim. Oh. So lakad muna tayo sa unahan guys. Sana hindi kinuha guys yung mga tanim ko guys oh. Malabong na ang talbos ng kamote guys. Mga ilang ano to guys, tatlong buwan or six months may bunga na yan kamote. Tara guys, punta tayo doon. Yo! Punta tayo sa unahan. Baka meron pa doon ang pineapple. Hindi tayo naunahan ng iba. Dito sa amin guys, ang ulap parang dumidilim. Siguro uulan. Maya-maya uulan yan. Punta sa unahan guys.
Doon sa unahan ang pineapple. Kung meron pa ba. Tingnan natin guys. Ang mga lansones dito sa amin guys, may bunga na guys. Daming bakhay. Sana hindi nakuha. Meron dito. Pero ang problema guys, nawala na ang bunga. Ayan oh. Parang wala nang bunga dito ah. Ta, banha ng ingay sa mga aso. Ah, meron to guys. Ayan oh. Balbangaan guys, balbangaan na yan guys oh. Kunin na natin to guys. Ayan. Malapit na ito mahinog oh. Ayan oh. Sa ilalim ng ano, dilaw na. Kunin na natin to guys. May corona, tanim na natin to. Isa pa dito guys. Ayan, ito, okay na to guys. Mga ilang araw, mahihinog na to. Balbangaan. So ito na guys. So dalawang pinya. Ayan oh. Mga dalawang araw to mahinog na. So dali na natin to sa bahay guys. Para ma pero hindi pa natin kukunin itong ano, yung kanyang corona. Tara guys. Ito na siya guys. Dalawang pinya. Ito pineapple. Tatlo to dito guys. Yung isa kinuha ko na. Kinain. Nilapa at kinain ko na. Dito sa amin guys, ang mga lansones dito may bunga na. Yung harvest niya, six months kasi yung lansones. Ayan oh, sa ibabaw oh. Daming bakay. <clears throat> Tawag yan dito sa amin, bakhay.
Yang ano, kanyang bulaklak. Ay dito sa Bisaya. Sa Lansones. Six months. October, November yan guys. Maharbis na yan. Mga lansones. Ay, umuulan na guys. Tara guys. Uwi na tayo sa bahay. Meron na tayong fruits. Meron pa doon. Pero maliit pa. Yan na ang aming fruits. Nandito na tayo sa bahay. Wala nang ibang makuha guys. Meron doon kupa guys, pero umuulan kasi. Mamayang hapon na yon kunin. Ayan. Yeah. Tatlong pineapple.
Yummy!
May mga kupa ron. Mga hinog na. Mamayang hapon kukunin namin yon. So, maraming salamat. Hanggang dito na lang. Paalam. Bye-bye. Thanks sa support.